Sila kompleto, nang bigla nilang marinig na may humahabol na apat sa likuran. Inisip ni Imaizumi na katim na nila iyon pero lima pala umano ang bilang ng humahabol at iyon ay ang mga taga Kyoto Fushimi. Pumantay si Mizota kay Midasuji at sinabing laglag na umano ang numero isandaan at pitumpu't dalawa at isandaan at pitumpu't anim ng Sohoko, bagay na labis na ikinagulat ni Imaizumi. Napaisip ito kung ano na ang nangyari sa mga kagrupo nila habang pinagtatawanan sila ng nangungunang grupo ni Midasuji. Lalo rin siyang inasar nito at sinabing baka nagpipiknik na umano ang apat na taga Sohoko dahil sa ganda ng panahon, pero pinayuhan siya ni Kinjo na huwag na iyong pansinin. Dagdag pa ni Midasuji na wala sina Imaizumi sa posisyon ngayon para kalabanan ang Hakone, kaya unti-unti na umano silang maiiwan sa hulihan at lalamunan ng karamihan. Nagkunwari pa ito na inaalok si Imaizumi na sumali na sa kanyang team para sabay na lang umano nilang kalabanan ang mga taga-Hakone, sabay tawa ng mapansin na halos maniniwala na sa kanya si Imaizumi at sinabing hinding-hindi niya gagawin iyon. Pagkatapos mang-asar ay pumila na ang mga taga-Kyoto para mag-accelerate at habulin ang mga taga-Hakone, bagay na lalong nagpawala kay Imaizumi sa focus. Pagkaarangkada ng team ay wala nang iba pang nagawa si Imaizumi kundi ang panoorin na lang kung gaano kabilis ang takbo ng mga iyon. Napansin ni Kinjo na hindi matanggap ni Imaizumi ang nangyayari kaya tinawag niya ito ng malakas para hindi ito tuluyang panghinaan ng loob. Hindi naman inaasahan ni Fukutomi na ang Kyoto Fushimi ang makakahabol sa team nila, pero mayabang na sinabi ni Midasuji na pakakainin umano nito ng alikabok ang team ng Hakone at dudurugin umano nila ang mga ito. Pero dahil kakapasok pa lang umano ng mga ito sa patag na daan ay hinay-hinay muna, kaya ang paglampas muna sa checkpoint ang nais na patunayan ni Midasuji. Biglang ibinaba ni Izumaida ang zipper ng jersey niya at sinabing hindi niya nagugustuhan ang tabas ng dila ni Midasuji. Naalala nito na si Izumaida ang nakatapat kahapon ng wala umanong kwentang siklista na si Tadakoro, pero dahil sa pang-iinsulto ay sinabi ni Izumaida na si Tadakoro ay hindi tulad ng iniisip ni Midasuji, sapagkat isa iyon sa pinakamahusay na sprinter na nakilala niya. Pero dahil sumuko na umano si Tadakoro ay minaliit pa rin yun ni Midasuji at sinabing siguro ay himala lang na iyon ang nanalo sa unang checkpoint kahapon. Nagpatuloy sa pang-asar si Midasuji kaya sinabi ni Izumaida na tapusin na nila ang laban at patunayan kung sino talaga ang magaling. Dahil doon ay pinakilos na ni Midasuji si Mizota at sinabing isagawa na nito ang ikaapat na bahagi. Pumantay si Midasuji kay Izumaida at sinabing tingnan na lang nila kung sino ang mas magaling, nang biglang nakaramdam si Izumaida ng silas yun kaya isinara nito ang zipper ng jersey niya. Gayunpaman pinakalma siya ni Shinkai at sinabing huwag niyang hayaan na mangibabaw ang emosyon niya sa ginagawa niyang pagpapatakbo sapagkat sinisira lang umano ni Midasuji ang diskarte niya. Pagkatapos ay umabante si Shinkai at sinabi kay Midasuji na habang pinakakalma pa nila si Izumaida ay sila munang dalawa ang magtatapat. Bago ang karera ay nagpakilala muna si Shinkai bilang ace sprinter ng team, sabay nagkapaupos na siya umanong senyales na mananalo iyon ayon kay Izumaida. Naging interesado si Midasuji kaya agad nilang sinimulan ang laban. Habang humaharurot ay pinagtawanan at ininsulto ni Midasuji si Shinkai at sinabing hindi siya nases index sa bansag dito pero baliwala lang iyon doon.
Habang nanunood sa laban ng dalawa ay iniisip ni Izumida na hindi matatalo si Shinkai dahil iyon ang nagtataglay ng numero apat o ang ace sprinter at siyang kinikilalang pinakamabilis na siklista sa buong Hakone. Maya-maya pa ay bumulusok na si Shinkai habang naiwan naman si Midousuji na humihingal sa pagod at nagtataka kung bakit hindi niya maabutan iyon. Nanggigil na si Midousuji makahabol lang sa relax lang na si Shinkai. Para kay Shinkai ay kakaibang numero ang ibinigay na iyon sa kanya ni Fukutomi. Naalala niya na noong mga second year pa lang sila ay pareho silang napasali sa nationals dahil sa taglay nilang lakas at determinasyon. At dahil sa dami ng natanggap nilang mga parangal ay silang dalawa ang itinuturing na pambato ng team. Binigyan sila noon ng pagkakataong magsalita sa harap ng ibang miyembro pero nagulat ang lahat ng itanong ni Shinkai kung pwede bang umatras na lang siya. Dahil doon ay hinabol siya ni Fukutomi nang pauwi na sana siya upang tanungin kung seryoso ba siya sa sinabi niya kanina. Ipinaalala rin nito ang pinagdaanan nilang hirap sa pagsasanay para sa nalalapit na Inter-High pero sinabi niya na masyadong mabigat na tungkulin iyon para sa kanya. Nagtaka si Fukutomi kung bakit nagkakaganan si Shinkai pero bigla na lang itong nagpaalam at sinabing kailangan na nitong umuwi para pakainin ang alagang kuneho sa bahay. Pero dahil sinabi ni Fukutomi na hindi pa sila tapos mag-usap ay isinama na lang siya ni Shinkai pauwi. Habang nagpapakain sa kuneho ay hindi pa rin maisip ni Fukutomi ang dahilan kung bakit nais nitong umatras gayong kayang-kaya naman nitong ilampaso ang mga kalaban sa kahit anumang paraan na gusto nito. At dahil sa sobrang panghihinayang sa kakayahan ni Shinkai ay hindi na nakapagpigil si Fukutomi na hajipin ang damit nito at ipinaalala ang sinabi nila noon na pareho silang sasali sa Inter-High at magiging pinakamagaling. Doon na ikinwento ni Shinkai ang tungkol sa alaga niyang rabbit. Sinabi niya na kailangan niya iyong alaga ang mabuti dahil nasagasaan niya ang ina nito. Nasa kalagitnaan siya noon ng karera at pumipidal siya ng mabilis nang biglang tumawid ang inahing kuneho kaya aksidente niya yung nagulungan. Hindi niya na nagawang makaiwas hanggang sa sumemplang din siya pero agad din siyang tumayo at nagpatuloy sa pagpadyak dahil marami ang nasayang niyang oras. Gayunpaman sa huli ay nagawa niya pa ring ipanalo ang karera at nang pauwi na siya ay hindi sinasadyang sa rutang iyon din siya napadaan. Nakita niya ang batang kuneho na nasa tabi ng walang malay na ina nito. Doon niya napagtanto na sa kagustuhan niyang manalo at tanghaling kampiyon sa larangan ng pagbibisikleta ay nakita niya ang isang bagay na matagal niya nang nakalimutan. Ang isa umanong natalo ay pwede ulit lumaban at maging kampiyon pero ang buhay na nawala ay hindi na kaya pang ibalik kahit kailan kaya sinabi niya kay Fukutomi na hindi niya na kayang pumadyak pa sa mga pagkakataong iyon. Naintindihan naman ni Fukutomi si Shinkai at sinabing kakausapin niya na lang ang mga nakatataas sa kanila, pero bago tuluyang umalis ay hinagpos niya ang kuneho at sinabing sana sa susunod na taon, kapag binuo niya na ang pinakamahusay na team ay ilalaan niya kay Shinkai ang numero four bilang ace sprinter ng team. Naiyak si Shinkai at nagpasalamat kay Fukutomi kaya naman ngayon ay pumapadyak pa rin siya gamit ang numerong ibinigay ng kapitan. Para naman kay Fukutomi ay isang taon ang hinintay niya para lang ipakita sa buong kapuluan ang ipinagmamalaki ni Shinkai kaya ngayong taon ay iyon ang tatanghaling pinakamalakas at pinakamabilis na sprinter sa larangang iyon.